Mga ugat ng puno, sumiping ng kasaysayan. Nakatali sa kanilang mga lihim ng kagubatan. Taglay ang agimat sa bawat hakbang natin. Bawat sulyap ng gabi, kaluluwa'y nauudyok. Bakit ba malupit? Sinusubok tayo. Mahigpit ang hawak ko, agimat di maglalaho. Alam ko may dahilan sa bawat hakbang natin. Bawat sulyap ng gabi,
Ikaw ang nagambala dyan. Ha? Ikaw? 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 Ano ka? Engkanto? Anong engkanto ka? Bilis. Anong klaseng engkanto ka? Ha? Ha? Anong klaseng engkanto? Duwende, kapre, o tikbalang, o ano? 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 Sagot. Nuno ka? Nuno? Ano ka? Ano? Bilis. Ano ka? Ano ka? Ano ka? Anong klase? Bilis. Ha? Ha? Ano ka? Ha? Tao ka? Tao? Anong nilalang ka?
Bakit ba malupit? Mundo'y sinusubok tayo.
Ha?
Mahigpit ang hawak ko.
Anong nilalang ka? Ha?
Siyokoy ako.
Siyokoy ka, siyokoy. Siyokoy, tatanggalin mo yan, ha? Ha? Baklasin mo, ha? Tatanggalin mo, ha? Ba't mo ginanyan yan? Ha? Ba't mo ginanyan yan? Ha?
Nagustuhan ko.
Nagustuhan mo, nagustuhan mo. Nagustuhan mo. Nagustuhan mo pala. Gamitin mo yung kamay niya, ha. Tanggalin mo, ha. Bibilisan mo, ha. Bibilisan mo. Mainipin ako. Ha? Bilisan mo, ha. Bilis, ha. Kukupis yan, ha. Ha? Sisiguraduhin mo kukupis yan, ha. Bilisan mo. Yung pisngi, yung pisngi niyan. Tanggalin ha, tatanggalin mo ha. Ha? Bibilisan mo ha.
Bilis. Bilisan mo. Ay, bilisan mo. Masakit talaga yan. No touch pa yan, ha? Bilisan mo. Oh, bilis. Bilisan mo. Tatanggalin mo yan, ha? Gagaling yan, ha? Tatanggalin mo yan.
Sa bawat hakbang natin, ng gabi, kaluluwa'y nauudyok.
Bilisan mo, ha? Bilis. Bilisan mo. Bilis. Tatanggalin mo, ha? Ha? Bilisan mo, ha? Bilis. Tanggal na tanggal dapat yan, ha? Walang makikita, ha? Gagaling na yan, ha? Ha? Nagugustuhan mo pala, may asawa yan. Nagugustuhan mo? Ha? Tatanggalin mo, ha? Bilis, bilisan mo, tanggalin mo. Bilis, uubusin mo yan. Ha? Bilis, tanggalin. Tanggalin mo. Ubos ha, ubos. Ubos dapat yan ha. Bilisan mo. Mainip ako sa iyo. Kukupis yan ha. Ngayon na, ngayon dapat ha. Ngayon na, ngayon na.
Alon ng dagat nag-aawit sa takbuhan ng araw. Sa ilalim nito Kapalaran ng mangyan.
Bilisan mo.
Kung saan ako tatakbo,
Bilisan mo, bilisan mo. Malulusaw ka pag kaya na hindi mo tinanggal. Ha? Ha? Bilisan mo. Bilisan mo. Kukupis dapat yan, hindi pa nakupis, ha? Bilisan mo. Ha? Bilisan mo, ha? Bilisan mo. Bilisan mo. Ano? Gagawin mo pa yan sa iba? Hindi na. Bilisan mo. Ha? Bilis. Ano? Kupis na, hindi pa kupis. Meron pa, oh. Paga pa, oh. Bilisan mo.
Kagubatan, taglay ang agimat.
Oh, bilis. Bilisan mo, bilis. Bilis.
Bawat sulyap Kaluluwa'y nauudyok.
Ha? Bilisan mo.
Bilisan mo. Bilis. Bilisan mo. Kukupis dapat yan na. Kailangan kumupis yan na.
Alam ko
Bilisan, bilisan mo. Bilisan na.
Hakbang natin, bawat
Ha? Matagal ka nang nakatira down.
ay nauudyok.
Ha?
Agimat ng Mangyan.
Tatanggalin mo yan. Wala na. Ubos na. Ha? Wala na talaga.
Humihingi lagi ng gabay at kalasag. Mga ugat ng puno, sinipin ng kasaysayan. Nakatali sa kanila mga lihim ng kagubatan.
Suka eh.
Agimat sa bawat hakbang natin, bawat sulyap ng gabi, kaluluwa'y nauudyok.
Luwa mo.
Bakit ba malupit? Mundo'y sinusubok tayo. Mahigpit ang hawak ko, agimat di maglalaho. Alam ko may dahilan, mangyaring mga bagay. Sa dulo ng ulap lahat ay magaganap.
Sige, iluwa mo na. Pati yung
Alon ng dagat nag-aawit sa takbuhan ng araw.
Si Mama.
Ilalim nito taglay kapalaran ng Mangyan. Kung saan ako tatakbo, di ko rin malaman. Pero sa agimat ko'y may kasagutan.
Sige lang, iluwa mo lang. Mas maganda yan, pati yung sakit mo, nadamay, ano?
Agimat
Oh, inom na, inom. Oh, inom na. May basbas yan.